Ito guys.
Maraming ano dito, tilapia.
<laughs> Oo.
No?
Pag magbaha ni Tol, hindi magian Tol.
Yeah. Ayan. Oh, may nang bingwit dito mga idol, oh. Bingwit.
Pag uwi natin dyan, mag-vlog tayo dyan. Mamaya tayo, hapit kila Maymay.
Oo.
Pag uwi. Diba, easy lang sa atong one.
Ato.
Dito tayo.
All viewers and followers, mega mega shout out everyone sa inyo mga idol. Kami ay gumala dito.
Alusot dito doon sa highway. Dito kami dumaan ni Jimboy eh.
Highway. Puntang
Papuntang doon sa aming pinuntahan, Makupoy. Abot kami dito ni Jimboy, anak ni Bagnoy.
oh.
Doon namin girot yung motor ni Bagnoy. Karon magpicture-picture ta doon, duha doon. Patong ka dito sa motor ba, helmet mo ka ni. Pero nagahunong lang, picturean ta ka no. Ya, picturean mo rin ako. Di ba? Oo, maganda tayo dito.
Pabundok na kami mga idol. Wala na kami sa syudad. <laughs> Pabundok na kami karon. Ah.
Kahit wala ka dito helmet. Pero mas maganda helmet talaga kay
Ari kami oh. Maiba na ang aming mga video karon. Ari ka namin sa bundok oh. <laughs>
yan.
Probinsya na to mga guys.
Oh, probinsya na to.
Ari mga masipag na mga ano. Buti inayos nila yung daan dito.
Lagog.
Oh, yun. Mga ano.
Shout out mga idol.
Shout out masisipag na mga kaibigan. Inaayos-ayos nila yung daan at maputik mga idol. Kung may nandito na pala yung lipad na ano, bus.
Sa sunod, pag magkapira tayo, magmotor tayo sa isang lugar, puntahan natin mga bukid. Mamigay tayo kahit tinapay. Di ba?
Oo.
Di, ano, Abilonso.
Abilonso.
Saan tayo?
Dito.
Ano yung beach?
Beach yata yun.
Abilonso.
Abilon. Dati
Entrance. May 200 na entrance. Ay, yung ano.
parang hindi man kami dumaan dito ni Jimboy. Ligaw yata tayo ah.
Ha?
<laughs> Ligaw tayo. <laughs> Pero wala po sa highway ni.
Bakit iba na tandaan natin?
Ha?
Iba na yung daan natin.
Sige lang. Highway nila po sa ni.
Matubig na dito guys, oh.
Dito nga kami dumaan ni Jimboy.
Abundok.
Yan. Boss, may palabas highway yan, boss? Highway. Highway papuntang Puray. Dito kami dumaan ni Jimboy dati, hindi pa ito maputik.
Nagulan na eh. Putik na dito ang dinadaanan namin mga idol.
Oo.
Oh, kita nyo, probinsya na to mga idol. Oh. Napakagandang view dito mga idol.
Sana hinungkuha ng mga ganitong putikan mag-drive.
Putik ah.
Ha?
Putik. Iba na yung mga daan namin dito. Wala na kami sa highway. Nakita mo yung dinadaanan namin dito, idol. Ayo. Wala na eh. Kaputikan. Punta kami sa kagubatan.
Mamaya sa highway tayo daan, oy.
<laughs> Iba na yung daan namin dito. <laughs>
Sabi nga na tao, maputik lang.
Oo.
Pero sayon pa nga dalan kay sa amo sa Agusan del Sur, del Norte.
Oo.
Putik na lang kami motor. Maganda nga eh, no? Oh, wasing-wasing mga idol.
Pare, maligo mga idol sa putik ka no. Salom-salom dire.
Sabi na kung iba, maura di ay. Kaso lang karon putik na, dati hindi. Hindi putik dito dati. Dito kami ni Jimboy nag motor-motor sa Rodriguez kay Bagnoy motor.
Sapa mo dyan oh. Sapa na naman.
Sapa. Ano sa tani highway? Di yan balibaran sa ating motor, ang lalaki ng gulong.
Nataas oh, ba? Nakataas pa yung kamay, parang <laughs> laro-laro lang eh. <laughs> Kabayo.
May kabayo pa mga idol.
Kabayo pa dito mga idol oh.
Dito na kami ng bundok ng Montalban.
May kabayo na maliit.
Oh, bira. Wala nang kabayo dito.
Baka man pala yan.
Ah, baka. Kala ko, kabayo. Tayo magukod mo na. Pular ba kong damit?
Di yan. Di magukod, hadlok. Banggaan natin yan, hadlok yan.
Pular ba kong <laughs> Arif.
Hadlok yan sa atin. Nakamotor tayo eh.
Oh, dyan na. Kirang, daan mo pa daw nimo.